Come here.
Kinagigiliwan muli ngayon na makita ang mga sea otters na namamataan sa Taganak Turtle Island sa Tawi-Tawi. Sa videong ito nakuha ni Rodney Gumahad na bagong destino sa Philippine Coast Guard sa lugar nitong hapon ng Biyernes, February twenty-three, ay namangha siya sa naging mga asal ng mga tinatawag na Anjing Laut o sea dogs ng mga residente sa lugar na lumalapit sa may pantalan at nanghihingi ng mga pagkaing isda. Sa video na kanyang kuha ay nabigyan ito ng mga isda at magiliw namang umalis agad matapos makakuha ng grasya. Taong twenty twenty nang unang namataan ng mga residente sa lugar ang bagong species ng sea otters sa bansa. May scientific name itong Lutrogale perspicillata na may mas smooth-coated otters na posibleng napadpad sa lugar mula sa katabing Sarawak, Malaysia. May sea otters din ang bansa na mas kilalang Palawan otters na may scientific name na Aunex cinereus. Kabilang si Gumahad sa nananawagan sa mga residente at mga dayo sa lugar na patuloy ng pangalagaan di lang ang mga sea turtles at ibang mga endangered species meron sila, kundi maging ang mga sea otters na dagdag atraksyon sa kanilang isla. Ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!